Ito talagang si Mr. Bato de la Rosa, ano ho, dapat tanggalin na to ni Senator or ni Senate President Chiz Escudero or pangaralan. Napakalinaw yung sinabi na huwag kayong magbigay ng komento. Huwag kayong magbigay ng stand or any reactions or opinions tungkol sa impeachment complaint Sara Duterte or laban kay Sara Duterte. Pero ganito ang ginagawa natin si Bato. Ngak, ngak, na ngak, ngak. Bakit po ba kayo ngak, ngak, na ngak, ngak? Yung sarili niyo nga po, hindi niyo na kaya eh. Tapos ngayon, you want to come out as a hero for the Dutertes? No way. Nakakatawa po kayo, Mr. Bato de la Rosa. This is so crazy. Nakakatawa at talagang kabaliwan niyo na po ito. Hindi po kayo nahihiya sa mga kababayan natin na hindi lang obvious na kayo ay nagsisilbi sa mga Duterte, kundi ito po ay malaking panggagago sa mga kababayan natin na nagtiwala at bumoto sa inyo. Senator Bato de la Rosa believes the impeachment move daw against Vice President nga Sara Duterte was planned. At sino naman po ang nagplano? Ang galing namang magplano. Kasi, di ba una, wala pa naman talagang sabihin na natin na overwhelming grounds para sa impeachment case laban kay Duterte. Wala pang masyadong nakikita ng mga unang araw ng hearing. Pero kalaunan kasi talagang nabulaga ang sambayanan. Hindi po ba kayo nabulaga, Mr. Bato de la Rosa? Sa mga nabulgar tungkol kay Sara Duterte? Ano yun? Tinotolerate nyo? Or ano yun? Because you are in the same circle, kaya matibay na rin po ang sikmura nyo? Or from the start, alam nyo yung kagaguhan ni Sara Duterte? Just like what you're doing? Yun ba yun? He said that whether or not she explains herself at the House hearing on the confidential expenses of the Office of the Vice President and the Department of Education, the impeachment was already set in motion. Ang galing. Napakagaling. Sino po ba yung nagplano neto mulat sapul? Kasi ang nakikita natin complainant ay ang grupo ni Senator De Lima, ang Makabayan Bloc, may isa pa. So sila po ba yung una nagplano niyan? Ang galing naman nila. Ang ibig sabihin, sobrang close naman na itong mga kongresista na ito, except syempre si Senator De Lima, ano ho, na wala naman sa pwesto sa Kongreso. Magaling. Ibig sabihin, nagtiwala. <laughs> Nagtiwala. Oh, okay? Ibig sabihin, alam na itong mga ng Makabayan Bloc halimbawa kung ano yung plano, yung ginagawa ng Quadcom. Alam nila na doon yung dapat patutungo. May kontsabahan? Ganon? Para kasing hindi. Dahil ang nakikita ko, may kanya-kanyang grupo yung mga yan dyan sa Kongreso. At siguro sa puntong ito, kahit nagkakaisa ang mga ito sa mabuting layunin para sa ating bansa, iba't iba pa rin ang kanilang prinsipyo at ipinaglalaban. Good luck!